Mm. Anong nationality mo?
Nationality ko po ay ano po, made in the Philippines. Ay, hindi po pala. Anong made in the Philippines? Tagal Pilipina po, Pilipina.
Mm. Pilipina ka. Pero nagtrabaho ka sa abroad.
Nasa abroad ako ngayon. Pero ano, may trabaho, pero yung ano ba yung walang sahod. Yung oras ko para sa mga anak ko. Hmm? Yun talaga. Yun talaga ang the best, the best, the best na trabaho.
Mm. May asawa ka pala. Mm. Saan pala kayo nagkita ng iyong asawa?
Married wife ako. Married woman. Nakita ko, yung asawa ko, doon. Napadpad siya.